Magandang araw! For today's video, nagluto kami ng chopsuey at fried chicken at samahan nyo na rin kami sa aming naging gala sa Puerto Galera. Kaya naman tara't samahan nyo po kami sa aming panibagong araw. Chopsuey naman nga po ang lulutuin namin ngayon, kaya't eto at maagang-maaga pa nga lamang ay nagtulong-tulong na kami diyan sa paggagayat dahil medyo marami-rami nga itong sahog. Eto nga lola ko nag-request ngayon na magluto daw kami ng chopsuey ay kako'y pagbigyan ng matanda at minsan lamang mag-request. Maigi na rin lamang at kahit papano nga ay medyo mura-mura ngayon ang kilo ng garining mga gulay-gulay dito sa may amin. Isa rin talaga ito sa mga masarap at napaka-healthy na ulamin, lalo pa nga kapag ganitong kumpleto sa ricado sa sahog. Ayan nga, tapos na namin gayatin lahat itong mga iba't ibang klaseng gulay ng sahog katulad ng carrots, sayote, repolyo, broccoli at saka cauliflower. At pagkatapos namin magayat, eto nga tinugasan ko naman itong mga iba pa naming pangsahog, itong karneng manok at saka yung mga atay at balunan. At dahil magaluto rin nga kami ngayon ng fried chicken, eto at pinamarinate ko na rin nga dito sa asawa ko. Naglagay lamang siya dyan ng suka, asin, paminta at saka ng bawang. Mga kalahating orasin nga lamang namin yung imamarinate para manuot nga ang lasa dito sa manok at nang mas masarap at mas malasa. At pagkatapos ngayon, umpisahan ko na rin ang pagluluto nitong chopsuey. And ayan nga, at sinimulan ko sa paggigisa nitong sibuyas at saka bawang. At sinunod ko na rin kaagad ilagay itong mga karneng manok at saka itong atay at balunan. Bali, sasangkutsa-sangkutsa nga lamang pala muna natin yan hanggang sa magtubig-tubig. Naglagay na rin nga ako din ng konting pampalasang asin at paminta. At sinabay ko na rin nga pala kaagad ilagay itong mga hipon para masabay na rin ngang maluto-luto. Kadalasan nga noon sa mga punsyonan lamang kami nakakatikim ng ganitong klaseng ulam. Ay kakong ay kayang-kaya din palang gawin din sa bahay at kako'y madali din lamang palang lutuin. At ayan, at sunod ko namang nilagay itong mga gulay-gulay na medyo matigas-tigas katulad nitong carrots at saka sayote para unang maluto. Naalala ko tuloy ng mga bata pa kami kapag sinasabi ng nanay ko na ang ulam namin ay chopsuey, ayun nga lamang ay ginisang repolyo. Pero ngayon nga, salamat sa Diyos at kako'y marami-rami na tayong naisasahog sa chopsuey at kako'y mas marami ay mas masarap pala. At nung medyo malambot na nga yung mga unang gulay na nilagay ko ay sinunod ko na rin nga pala kagad ilagay itong mga broccoli at saka itong cauliflower. Amoy pa lang talaga nitong inaluto ko mga mare eh talaga namang nakakagutom na sa sobrang bango. Kaya kung nag-iisip din kayo na masarap na pang-ulam o panghanda ngayong darating na Kapaskuhan ay pwedeng pwede nyo nga isama ito sa inyong listahan. At para mas ma-achieve natin ang King Chef level sarap, maglalagay din tayo dito nitong Mega Prime Whole Young Corn para sa extra corn din na rin kukumpleto ng ating chopsuey. Dalawang lata na nga pala itong nilagay ko dito para mas marami ay mas masarap dahil halos lahat talaga kami dito ay paboritong paborito yung ganitong young corn. Nagdagdag na rin nga pala ako diyan ng mga pampalasang chicken cubes, asin, paminta at saka itong oyster sauce. At para mas creamy at pampabalanse ng tamis at alat ay naglalagay rin nga pala ako dito nitong all-purpose cream. Ito talaga isa sa mga ulam na kahit ulit-ulitin ay paniguradong hindi mo akapanawaan. At ayan nga pala kapag ganitong malapit na maluto ay nilagay ko na rin nga po diyan itong mga hipon at saka itong ating mga itlog ng pugo. Ganito lang kasimple at eto na nga po at luto na rin nga itong ating creamy chopsuey.
At ngayon naman, etong asawa ko ang magaluto ng aming pang fried chicken, kaya't eto at gagawa nga muna siya ng kanyang pang breading mix. Bali, naglagay nga lamang siya diyan ng harina, asin, paminta at saka garlic powder. At saka naman niya kinote diyan itong marinated na karneng manok. Siya na nga niya ang pinagluto ko diyan dahil batikang-batikan na nga siya sa pagluluto ng gayan at yan nga niya ang kanyang kabuhayan nung una. At ayan, kapag ganitong mainit na mainit na nga itong mantika ay nilagay na rin nga pala niya diyan itong manok. Bali, ipiprito-prito nga lamang pala niyan hanggang maging golden brown na nga ang kulay. Madalas yung asawa ko talaga nagaluto ng ganitong klaseng fried chicken para mas ma-perfect nga niya ang luto. Isa nga yung ganitong fried chicken sa mga tinitinda nila nung kabinataan pa niya, kaya sabi niya ay bihasang-bihasa na daw siya sa pagluluto ng ganito. At ayan, at eto na nga po at luto na rin nga raw itong kanyang crunchy and juicy fried chicken. At dahil medyo magutom na rin nga eto at nag-hi na rin nga pala kami. Syempre, bago tayo kumain, huwag natin kakalimutang manalangin. Kain tayo mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Sabi ng inay, napakaraming araw sahog nitong ulam namin ngayon. Sana daw ay sa Pasko ay meron daw uling ganito. Ay kako'y pagbigyan ang hilig. Ito yung isa sa ulam na kapag nakita mo sa handaan na hindi pwedeng hindi mo matitikman at talaga namang tingin pa lamang ay mukhang napakasarap na. Kaya mga mare, kung nag-iisip ka rin ng perfect panghanda ngayong holiday season, ay isama mo nga ang ganitong chopsuey sa iyong listahan. Hindi lang masarap kundi napakasustansya pa, lalo pa nga kapag meron ka partner nitong fried chicken, paniguradong mapaparami nga ang kain mo at siguradong sulit at busog na busog. Fast forward at eto at bandang patanghali ay bumiyahe na rin nga kami papunta ng Puerto Galera. At makalipas nga ang napakahabang biyahe, eto at nakarating na rin kami dito sa Villa de Galera at dito nga kami mag-stay for three nights and two days. Bali, isang buong bahay nga pala itong narent nila dito at kami nga ni nakisama-sama lamang at kinumbidahan nga lamang kami ng mga tiyahin ng asawa ko. Dahil dito nga nila sinelebrate ang birthday party nitong si Tia Dulce at saka si Lian. At syempre dahil kaarawan nga nila ngayon dalawa eto at kinantahan na rin namin sila ng happy birthday. Ika-second day na nga ito ng pagstay namin dito sa Puerto Galera kaya't maagang maaga pa nga lamang ito ay nag-celebrate na nga kami para sa buong maghapon namin ay marami kaming mapuntahan at mapasyalan. Kumain na rin nga muna kami dito ng mga handa nila, pansit, Shanghai, tapos meron din nga ng inihaw na manok. Dinamihan ko na rin talaga diyan ng kain para full energy tayo para sa buong maghapon. At ayan, sinabay at sinubuan ko na rin nga pala itong dalawang batuta ko dahil talaga namang anong pagkakalikot lalo pa kapag nasa galaan. At pagkayari namin kumain diyan, eto't gumayak na rin nga kami at ngayon nga ay magalibot-libot naman nga kami dito sa Puerto Galera. At dito nga kami unang pumasyal sa Iraya Mangyan kung saan naninirahan nga yung ilang katutubo naming mangyan dito sa may Puerto Galera. Kilala nga sila dito sa husay at galing nila sa paggawa ng iba't ibang klaseng mga handicrafts. Katulad na nga lamang nitong bag na hinahabi ni ate, mukhang matibay at napakaganda rin ng disenyo. Meron din nga silang iba't ibang klaseng kulay, tapos ayan, eto nga pala yung mga kasama ko at abalang-abala na nga sa pamamaraka ng mga souvenir items. At dahil marunong na rin nga magtuturo ng gustong ipabili itong si Ate Queening, ay di ayan nga at pinagbigyan itong silulahin niya. At dito nga ako masigit na nawili magtitingin sa iba't ibang handicrafts nilang gawa sa nito, katulad nitong plato, bandihado, may jars, merong pang basket, bag at marami pang iba.
Gawang kamay mismo ito ng mga katutubo naming mangyan dito sa Puerto Galera. At tingnan nyo naman, napakaganda ng pagkakagawa at matibay din talaga yan. At eto nga pala yung isa sa napusuan ko dito, itong basket. Kako'y tamang-tama itong lagayan ng prutas sa darating na bagong taon. Bumili din nga pala ako nitong hikaw nila for one hundred pesos. Ay eto yung first time ko makapaghikaw ng ganitong klaseng may lawit. Ay bagay din naman pala minsan ay. At ayun, maraming salamat at shoutout na rin nga po sa mga followers namin na nanonood din daw ng mga vlogs namin. Kako'y thank you ho sa inyo. At next, dito naman nga kami sumunod na pumunta sa Muelle Bay dahil napakaganda rin ngang spot dito para magpicturan. Pa second time ko na rin nga pala nakapasyal dito pero talaga namang namamangha pa rin nga ako sa ganda nitong lugar na ito. Napaka-peaceful at talaga namang sobrang nakaka-relax ang paligid. At eto nga pala yung tinatawag nila ditong Muelle Heritage Cultural Park na kapag nakapasok ka nga dito ay para kang nasa panahon na rin ng Kastila. Napakarami din nga ditong iba't ibang klaseng larawang nagpapakita ng kanilang history. Nakaka-enjoy din talaga at nakakalibang magtingin-tingin at parang namumulat ka talaga sa mga bagay-bagay na nangyari nung una. Kaya mga mare, kapag napaginda rin kayo dito sa may Puerto Galera, ipasyalan nyo din nga itong Muelle Bay Heritage Park. Sobrang ganda talaga sa lugar nito, perfect place to visit at talaga namang kapag ganito naman yung tanawing masisilayan mo, eh talaga namang napakasarap makita at ang saya sa puso. Ito yung isa sa lugar na talaga namang babalik-balikan at ito nga pala yung pinakang day three na pagstay namin dito sa Puerto Galera. Ayan nga at maagang maaga ay nagpainit nga lamang kami at nagtambay dito sa may tabing dalampasigan. Ang ganda nga ng sikat ng araw at ang karagatan ay bughaw na bughaw, parang nangaakit na masarap maligo. Kaya ayan, sobrang bilis ng transformation nitong dalawang batuta ko at nakagayak na nga kaagad ng panligo nila. Hindi naman masyadong halata na sabik na sabik ang munting sirena at may patikar na nga kaagad papunta sa dagat. Ay dito ang tuwa na naman nga po ang mga batang napagbigyan sa hili, kaya't ayan walang kaligaligalig man din. Kaso ka nga lamang kapag rining napagbigyan ay ayaw na ayaw naman ang umahon, ay ano nakakuyaan. Palibhasa nga ay madalang din kami magliguan sa ganitong dagat at napakalayo din baga namin sa may ganitong karagatan. Kaya't ayan, pinagbigyan nga lamang ng kaunting minuto nitong ama din uli sa dagat na maglublob at talaga namang ngak-ngak na ang bata. Marami din nga iba't ibang klaseng water activities na pwedeng mapaglibangan dito sa Puerto Galera. Kaso nga lamang hindi na rin namin sinubukan dahil meron nga kaming dalawang batuta, walang mapag-iiwanan. At habang nandito nga lamang kami sa may tabing dagat, eto namang iba naming kasamahan ay nag-island hopping sila. Sabi ko nga dito sa hipag ko ay mag-video sila para makita ko naman ang ganda ng Puerto Galera at nakako may ipakita ko rin sa inyo. Kako nga sa susunod kapag medyo malaki-laki na nga yung dalawang batuta namin ay pwede na kaming sumama sa ganitong mga adventure. At ito yung tinatawag nilang underwater cave swimming at nag-snorkeling din nga sila. Abay habang tinitingnan ko nga itong mga video ay talaga namang halatang nag-enjoy talaga sila. At ayan, time to check out na nga pala kami ngayong araw at nagmerienda nga lamang kami ng buko dito sa may Gedli. Tapos bumili din nga ako nitong sumang lihiya. Sa three days namin pagstay dito sa Puerto Galera, eh talaga namang sulit at sobrang nag-enjoy talaga kami. Ay kako nga ni parang bitin na bitin pa at parang gusto ko pa kakong bumalik. Ayun pa man, thank you Puerto Galera sa amazing experience kahit na bitin. Kako'y may balikan naman at sana'y sa susunod na taon din. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.